Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na naisip ni Badong na apo nga niya iyon. Hindi siya makapaniwala na napakagaling na palang lumaban ng kanyang apo. Napatungo muna ng ilang mga segundo itong si Badong bago ito magsalita. At sagot nito kay Manong Gabriel. Maraming salamat, Manong Gabriel. Ngunit kailangan muna natin na ilihim ang mga nalalaman natin. Gagawa ako ng paraan para makausap ko ang aking anak at ang mahalaga, makausap ko ang aking apo. Manong Gabriel, siguraduhin mo sa mga tauhan natin na ligtas at maayos ang kalagayan nila ni Marco. Agad naman na tumalima ang matandang si Manong Gabriel habang itong si Badong napaisip ito at lihim na nagpapasalamat sa Panginoon dahil ngayon kusang lumapit na itong si Buhawi sa kanya at kailangan na din na gumawa siya ng paraan para makausap ang kanyang panganay na anak. Makalipas naman ang ilang mga oras, kinabukasan, maagang napuno ang arenang iyon dahil maagang nasasabik ang mga tao para sa pagsisimula sa ikalawang round ng bakbakan. Nandoon na din ang mga namamahala sa paligsahan na iyon kasama itong si Badong. Inaabangan ngayon nitong si Badong ang laban ng kanyang apo na si Bangis at ang bagong nalalaman niya nakasali pala sa paligsahan na iyon ang kanyang apong si Carlo. Maraming mga mandirigma na ngayon ang nandoon. Kakaiba naman ngayon ang alintuntunin sa laro. Bunutan ang sistema at maglalaban ang mga magkakapareho ng numero.
Kaya sa umagang iyon, agad nang sinimula na ang bunutan. Pagkabunot naman ng mga ito, ilalagay nila ang mga nabunot nilang mga numero doon sa gitna at si Manong Gabriel na ang bahalang magbabasa kung sino-sino ang magkakatapat at magkakalaban. Ilang sandali pa, sabik na sabik na ang lahat nang inihayag na nitong si Badong na simula na ang bakbakan sa ikalawang round. Binabasa na ni Manong Gabriel ang unang maglalaban. At gulat na gulat ang lahat ng mga tao nang tawagin ang pangalan nitong si Bangis, ang anak ni Makro. Hindi makapaniwala ang mga ito na sasabak agad ang anak ni Makro at apo ni Badong. Nakita nila ang bata sa unang pagkakataon. Alam ng lahat ng mga tao na anak ito ni Makro at apo ni Badong. Kaya habang naglalakad pa lamang ang bata, nagsisigawan na halos lahat ng mga taong nandoon. Medyo may kaliitan pa ang bata sa 10 taong gulang nito. Ngunit medyo malapad din ang pangangatawan nitong si Bangis na mukhang bugbog sarado sa pagsasanay. Nakakapansin din ang buhok ng bata na sobrang taas, abot na yata ito sa kanyang biwang. Kulay puti din ang buhok nito na nakapagdagdag ng kakaibang anyo ng batang si Bangis. Nasasabik na ang lahat sa nasabing bata na si Bangis. Marami talaga ang nakaabang nitong lumaban. Ilang sandali pa, pagdating sa gitna, tumitig itong si Bangis doon sa kinaroroonan nila ni Makro. Pagkatapos doon naman sa kinaroroonan nitong si Badong. Napapatayo pa nga itong si Badong na buong pusong ipinagmalaki ang kanyang apo. Ilang sandali lamang, tinawag na din ang makakalaban ng bata. Medyo may kalakihan din ito na bihasa sa estilong Tai Chi na katulad ng mga estilong natutunan nila ni Dr. Maki at Tata Mac. Nakikilala na din ang taong ito sa mga naging labanan nito dahil sa galing din itong lumaban. Hindi pa nga ito makapaniwala na makakatapat niya agad ang apo nitong si Badong. Nang makalapit na ito doon sa gitna ng luna, agad nang ipinakilala ang mga ito sa kanilang mga kartada. Sobrang nasasabik na ang lahat ng mga taong nandoon. Wika naman agad nitong si Kibol ang makakalaban nitong si Bangis. Ikinararangal kong makalaban ang apo ng kilala at bantog na si Badong. Hindi ko inaasahan na agad kong makakaharap ang batang inaabangan ng lahat at sinasabing susunod sa yapak ni Badong. Ngunit wala akong pakialam sa mga sinasabi ng lahat ng tao. Ang gusto ko lamang manalo sa paligsahan na ito.
At pasensyahan mo na lamang ako, Ginoong Bangis, dahil hindi ako magiging mabait sa iyo ngayon. Wala akong pakialam kung bata ka man, basta dudurugin kita para maipakita ko sa lahat ang aking lakas. At ako ang karapat-dapat na mananalo sa paligsahan na ito. Sa narinig naman ng mga taong nandoon, agad na minaliit nila itong si Kibol. Ayon sa mga ito, isa lamang itong mababang nilalang na naghahangad ng kasikatan. Wika naman nitong si Manong Gabriel kay Kibol nang marinig ang mga pinagsasabi nito. Dahan-dahan ka lamang sa mga pinagsasabi mo, Kibol. Hindi mo pa alam ang tunay na kalakasan ni Ginoong Bangis. Baka pagsisihan mo ang mga pinagsasabi mo ngayon. Sagot naman itong si Kibol kay Manong Gabriel. Bakit hindi mo nasimulan ang labanan, matanda? Para mapag-alaman ang aming mga kakayahan. Mahirap kasing puro sa salita lamang. Mas maganda na maipakita sa labanan kung sino ang tunay na malakas. Napangiti na lamang itong si Manong Gabriel at pagkatapos inihayag na ang pagsisimula ng bakbakan. Agad na muling naghiyawan ang mga tao at isinigaw ng mga ito ang pangalan nitong si Bangis. May mga sumigaw pa nga na dapat nang tapusin itong si Bangis ang hambog na ito. Ilang sandali pa, naglalakad na itong si Kibol papalapit kay Bangis. Samantalang ang bata naman nakaantabay lamang ito sa gagawin ng malaking tao. Tahimik at hindi man lamang nagsasalita itong si Bangis na sinasabi nilang nagmana ito kay Badong noong kabataan nito na pinipili lamang ang taong kakausapin. Nang makalapit naman itong si Kibol kay Bangis, agad na tinitigan niya ang bata sa mga mata. Nakita nitong si Kibol na matalim din ang pagkatitig ng bata sa kanya na walang halong pagkatakot o pagdadalawang isip lamang. Ilang sandali pa, agad na akmang susugurin na sana ito ni Kibol. Wala na siyang pakialam pa kung bata man ito. Kailangan na hindi siya magpapakita ng awa sa bata. Baka iyon pa ang magpapatalo sa kanya. Ngunit nang suntukin na ito ni Kibol, punteriya sana ang mukha ng bata. Biglang nawala itong si Bangis sa kanyang harapan. Gulat na gulat itong si Kibol at agad na hinahanap ang kinaroroonan ngayon ng bata. Makalipas ang ilang mga sandali, may nasipat siyang anino galing sa kanyang kanang gilid.
Kaya agad na pumihit itong si Kibol. Ngunit agad na lumalagapak sa kanyang muka ang sipa na ginawa ng batang si Bangis. Nakita niyang umindayog ang mga mahahaba nitong buhok sa ere. Parang isang lobo na ang bata ngayon sa posisyon nito at hitsura. Ramdam agad ng malaking tao ang pagkahilo. Kamuntikan pa siyang matumba sa luna. Mabuti at agad siyang nakabawi ng balanse. Agad siyang umatras habang bumabawi pa rin sa pagkakahilo. Nasipat niya ang bata na napakabilis ng nagpalipat-lipat ng pwesto at sumugod na ito muli sa kanya. Napakabilis nito na halos hindi na niya mahanap kung alin ang totoo sa mga ito. Naghiyawan lalo ang mga tao sa kanilang nasaksihan. Kakaiba ang bilis at lakas na ipinakita ng bata. Pati sina Buhawi at Manong Udo sobrang namangha sa ipinakitang gilas ng batang si Bangis. Napakaganda din tingnan ang galaw ng bata, lalo na ang mga buhok nitong kulay puti na parang sumasayaw sa ere sa bawat galaw ng bata. Ilang sandali pa, muling umatake na itong si Bangis na nagpalipat-lipat ng pwesto na sobrang ikinagulat nitong si Kibol. Inaasahan na niya na magaling ang anak ni Makro dahil nga araw-araw itong sinasanay ni Badong. Ngunit hindi niya inaasahan na ganito pala ito kagaling ngayon. Agad na naghanap ng paraan itong si Kibol para mapuruhan ang bata. Ngunit ang kailangan niyang gawin muna ngayon, iwasan ang mga mabibilis nitong pag-atake. Gamit ang bilis naman ng kamay nitong si Kibol, sinubukan niyang sanggain ang mga bawat pag-atake ng bata. Ngunit may ilan pa rin ang mga nakakalusot na siyang ikinatumba nitong si Kibol sa luna. Duguan ang kanyang bibig at nayanig ang kanyang katawan. Ngayon, napatunayan nitong si Kibol na hindi lamang sa bilis umaasa ang bata, kakaiba din ang lakas na tangan nitong si Bangis. Nakatayo lamang itong si Bangis habang nakangisi at nakatitig doon sa kinaroroonan nitong si Badong. Samantalang sina Makro at Ringo, napatulala ang mga ito sa kanilang nasaksihan na bagsik nitong si Bangis. Wika nitong si Ringo, "Anak ng titing Makro, grabe naman ang bilis at lakas ng anak mo. Mukhang kakaibang antas na ang galawan ngayon nitong si Bangis kumpara sa tunay nitong edad. Sa tingin ko, Makro, walang kalaban-laban ang kaharap niya ngayon." Ang sagot naman nitong si Makro, Tama ka, Ringo. Kakaiba na ang bilis ngayon ng anak ko. Nagbunga na rin ang araw-araw na pagsasanay nila ni Tatay Badong. Ngunit sa ngayon, Ringo, hindi pa rin maaaring magpabaya. Kilala ko iyan si Kibol. Dalawang beses ko nang napanood ang kanyang laban at namangha din ako sa tangan niyang galing. Hindi pa niya naipakita ang kanyang tunay na lakas. Ang sagot naman nitong si Ringo. Ano ang ibig mong sabihin, Makro? Na pinag-aralan lamang nitong si Kibol ang bawat galaw ng anak mo? Tama ka, Ringo. Pinag-aralan lamang niya ang galawan ni Bangis at kapag nakakita iyan ng magandang pagkakataon, baka manganganib ang aking anak. Isang Tai Chi master din ang taong iyan, Ringo, at hindi pa niya ito ginamit. Ilang sandali lamang nakita ng lahat na nakabangon na agad itong si Kibol at muling wika nito kay Bangis. Kakaiba ka talaga, bata. Mukhang wala akong kalaban-laban kapag ang gagamitin ko lamang ay ang aking ordinaryong lakas. Sige, subukan mong umatake muli at pababagsakin na kita, Bangis. Nasabi iyon nitong si Kibol dahil sa dalawang beses na umatake itong si Bangis, nakita na nitong si Kibol ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake ng bata. Ilang sandali pa, agad na muling umangat na itong si Bangis. Agad na itong tumakbo, papaatake kay Kibol na sa mga pagkakataon na ito, nagbago na ang pagkakatayo nitong si Kibol. Nakaharap ito ngayon kay Bangis habang nakaangat ng bahagya ang kanyang isang paa sa unahan at nakapurma ang kanyang dalawang kamay sa kanyang gilid. Dito na agad na bahala itong si Makro nang makita niya iyon. Wika ni Makro kay Ringo. Anak ng titing, mukhang gagamitin na nitong si Kibol ang kanyang tunay na estilo. Kailangan ni Bangis ang mag-iingat sa kanya. Delikado. Kapag nagkakamali ang anak ko, baka mapuruhan siya. Pati sina Badong nang makita ang pagkakatayo ni Kibol, napatayo na din itong si Badong at Basil kasama itong si Dr. Maki. Batid nilang may binabalak na itong si Kibol na pabagsakin itong si Bangis. Kinakabahan itong si Badong. Alam niyang malakas ang kanyang apo Ngunit unang bisis ngayon na nakakaharap ito ng isang dekalidad na mandirigma. Ngunit sa kabilang banda naman sa kanyang pag-iisip, mas maganda nga kung ganon para masukat agad nila ang tunay nitong kakayahan. Lahat ng mga nakakilala kay Kibol at alam ang estilong inihanda nito para kay Bangis ay kinakabahan na para sa bata. Ilang sandali lamang, patuloy pa rin na umaatake itong si Bangis at agad itong umaatake ng magkakahalong pagsipa at suntok. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, walang kahirap-hirap na nasasangga ni Kibol ang mga bawat suntok at sipa na iyon ni Bangis. 12 palm technique pa lamang ang ginamit nitong si Kibol ngayon. Ngunit agad na nakikita na ni Kibol ang bawat gagawing pag-atake ni Bangis. Ang Tai Chi ay isang karunungan sa sinaunang Tsino at isa itong mabisang depensa sa mga mabibilis na pag-atake ng kalaban. Ngunit hindi lamang ito nakikilala sa depensa dahil nakakapinsala din ang opensa ng estilong ito. At iyon nga ang ginawa ni Kibol kay Bangis. Habang umiikot na parang kawayan ang katawan nitong si Kibol at gumagalaw din ang kanyang mga palad, biglang tinadtad na niya ng mga paghampas ang bata na siyang nagiging dahilan para sobrang magulat itong si Bangis at hindi na naiwasan pa nito ang mga pag-ataking iyon nitong si Kibol. Agad na tinamaan itong si Bangis sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na siyang nagiging dahilan para matumba ito sa luna na parang tinibag na puno ng saging. Sa nasaksihan ng lahat, natahimik ang mga ito at hindi makapaniwala na napabagsak ng isang hindi kilala na mandirigma ang batang sinasabing susunod sa yapak nitong si Badong. Ilang sandali pa, wika nitong si Kibol. Bilib din ako sa lakas mo, bata. Kinakailangan ko pang gamitin ang aking tunay na kakayahan para lamang kita mapabagsak. Huwag ka nang tumayo pa, Bangis, para hindi na kita masaktan pa ng sobra. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakita ng lahat na tumayo agad itong si Bangis at pagkatapos matalim na tumitig ito kay Kibol. Duguan na din ang bibig ng bata. Nagulat din itong si Kibol. Hindi niya inaasahan na makakatayo agad itong si Bangis ng ganon kabilis. Napapangisi na lamang ito. Bulong-bulong nitong si Kibol.
Kamuntikan ko nang makakalimutan na apo ka pala ni Badong, Bangis. Kamuntikan ko nang makakalimutan na anak ka pala ng isang magiting at malakas na mandirigma na si Makro. Sige, ipagpatuloy natin ang laban. Ngunit huwag mo akong sisisihin kapag nasaktan pa kita ng sobra. Ngunit parang walang narinig itong si Bangis sa mga pinagsasabi nitong si Kibol. Muling umaatake na ang bata. Ngunit sa tingin nitong si Kibol, mas mabilis na yata ang kilos nito ngayon kumpara kanina. Pasigsag na din ang pamamaraan nito sa pagtakbo. At ilang sandali pa, muling umatake na ang bata. Ngunit kakaiba na ang estilo nito ngayon. Pahampas na ito kung umaatake at puntirya ang liig at tagiliran nitong si Kibol. Gulat na gulat itong si Kibol. Hindi niya inaasahan na sa loob lamang ng ilang mga sandali, nababasa agad ng batang si Bangis ang kanyang estilo at nakahanap agad ito ng solusyon. Mas mabibilis na din ang mga pagsipa at pagsuntok ngayon nitong si Bangis. Ramdam iyon ni Kibol. Dahil minsan, siko ang kanyang ginamit sa pagsangga bukod sa kanyang mga palad. Kaya naisip nitong si Kibol na dagdagan ang kanyang bilis dahil kung hindi, baka may mga makakalusot na mga pag-atake ni Bangis sa kanya. Ang 12 palm technique na ginamit niya, ginawa na niyang 24 palm technique ngayon para mas mabilis at masasangga niya ang bawat pag-atake nitong si Bangis.